Good morning guys. Yan, andito ngayon ulit tayo sa may lugar pa ng Cavitex Calax Link. Yan. Sa ngayon guys, dadaanan lang natin itong lugar na ito, at pupuntahan natin ngayon itong lugar na ito na kalsada na bagong kalsada. Yan, bagong kalsada road itong lugar na ito. At pupuntahan natin yung NIA Road. Yan. Sa ngayon guys ay napakaganda na ng daan na ito. Napakalapad. Hanggang dito sa may NIA Road. Dito nga sa may NIA Road ay may mga ginagawa na at mga natapos na na widening. Yan, napalapad na po yung kalsada dyan. At puntahan natin ngayon kung ano na bang itsura yan. Pero sa lugar nga na ito, makikita natin, no, napakaluwag. Halos walang traffic. Yan. Ito ay papasok din ng Bucandala. Itong lugar na ito, kung kayo po ay mapapadaan sa kalsada na ito. Kung kayo po ay pupunta dyan sa Malagasang, pwede kayong dumaan dito. At makikita nyo naman, napakaluwag ng kalsada. Halos ko konti ang dumadaan. Pero syempre, pagka rush hour, medyo marami-rami rin nadaan dito. At papunta nga dito yan sa may NIA Road, papuntang Bucandala, yan, Imus. Yun po yung mga dumadaan dito. At yan nga guys, hanggang dito, yung bagong kalsada. Itong lugar na ito ay NIA Road na ang tawag. Yan. One way nga ito, dyan sa kabila na yan. At ito nga ay parang itsurang triangle. Yan, may mga ginagawa na rin mga bagong building dyan sa may kaliwa natin na yan. At parang ano to, katulad ng sa Makati, you know, Makati Triangle. One way.
Nice.
Yan. At ito nga pala ay pinapalakihan na yung kalsada dito.
Sa lugar nga na ito ay mayroong ginagawa sa may bandang kanan. Yan. At napakaganda ng mga ginagawa nga dito dahil ito ay nakakatulong sa atin. Yan, ang mga yan. Kapag ka po natapos yan, ay isang magandang project na yan na nakakatulong para mabawasan pa yung mga traffic. Imbis na isang kanal lang yan na daanan ng tubig, dahil nga po yan ay nilaparan tapos nilagyan ng kalsada, po pwede po rin nating magamit na daanan. Katulad nito, yan oh. Ito po ay dating kanal din, NIA Road. Malaking kanal na daanan ng tubig papunta sa mga palayan. Kung makita nyo guys, yan, tinakloban. Tapos, pwede na nating daanan. Ito lang yung kagandahan dito, no, nang lumapad yung kalsada. Nawala na rin yung sobrang traffic dito. Dati nung nakakadaan ako dito ay matraffic to. Gawa ng two lane lang ito. Yan. At ngayon, bawas na, gawa nga ng malapad na yung kalsada, gawa ng kanal. Yan. Mangilan-ngilan na lang guys yung ginagawa. Pero pagka natapos yan, ay mas lalong maganda kung malilipat pa itong mga poste na ito. Napakalapad ng magiging kalsada dito. Yan. Sa dami kasi ng sasakyan dito, gawa ng marami pong subdivision sa kaliwa at kanan na ito. Kung kayo po ay nakakadaan dito, pagka rush hour, talagang maraming sasakyan dito. Papuntang Bukandalang karamihan. Yan. Pero sa kaliwa at kanan po nito ay talagang marami ring mga nakatira subdivision. Kaya nga po magaganda rin yung mga tindahan dito, madami. At yan po nasa kanan natin na yan, yan po yung NIA Road na ngayon ay pwede nating madaanan. Yan. Kaya isang magandang project din ito sa lugar ng Imus. Saglit lang oh. Ganda nung mga daanan dito. Malapad na. At sa lugar nga palang ito ng NIA Road dito ay magkakaroon ng daan papuntang Alapan o Alapan Bypass Road. Yan.
Nice.
Merong ginagawang kalsada dito sa may kanan na tatawagin nila na NIA Alapan Road. Yan.
Yun nga po ay nandito lang sa may kanan na ito at mapapansin niyo yun dahil yun lang yung isang malapad na kalsada na putol pa yung sa may dulo noon. Yan. At mamaya puntahan din natin sa may dulo kung ano na bang sitwasyon doon. Yan. Sa lugar nga na ito guys, sa may maraming baku, may baku na nakaharang pa yun eh. At yun ay tapos na yung galing dito sa may kalsada na ito. Bale yung papasok na lang. Yan. At ito siya guys, sa may kanan na ito. Yan, mga kung mapapansin nyo, ito ay magiging daan o bypass road papunta dyan sa Alapan o papunta dyan sa may Malagasang Boulevard. Ayan guys, oh. Tapos na siya dito sa may gilid nito. Papunta doon sa may dulo. Pero yun ay hanggang doon lang po eh, may mga mangga na yon. Dahil yan po ay hindi pa nila nalalagyan ng daan. Hanggang dyan lang po sa may dulo niya ng bakod dyan. Ang maganda lang niyan ay siguradong itutuloy yan dahil nga ito ay kompleto na. Papasok doon. Tingnan natin yung sa may kabila noon ng Nia Alapan Road na yan. Ayan. Yung kabila po niyan ay tatawagin na bypass road. Kapag ka po nabuo yan ay bypass road ng Alapan. Alapan Bucandala. Yan. Malagasang Bucandala Alapan Bypass Road. Yun po yung magiging pangalan niyan. At yun nga po ay nando doon sa may malapit sa may oval. Yan guys. At ito nga oh, ang bilis noong pagkakagawa dito. Noong last year, itong lugar na ito sa may kanan na yan ay talagang kanal na kanal pa at talagang minamadali. Ilan na lang po yung kanal na ganito. Yan. At halos kalsada na. Katulad na lang sa lugar na ito. Yan, malapad na. Nung nakaraan eh natatraffic kami dito. Gawa nga nung ginagawa tong kanan na ito. Eh napaka-traffic. Pero saglit lang ginawa. Ayan na. Ay madadaanan na. Kung mapansin nyo naman, talagang two lane lang dati ang daan na ito. At ngayon ay pwede na nating magamit yung dating kanal na yan papunta dito sa SM Center na ito. At pag kumanan tayo sa may SM Center na ito, dahil nga po yan ay one way, yan, no choice tayo, dito tayo papasok sa may kanan. At yung maganda ditong update sa may kanan na ito ay malapad na rin po yung paglabas sa may kalsada na ito.
Yes!
Pinalaparan po ito. Hindi na siya idiniretso dito sa may bahay. Kasi yung forma niya parang tatama dyan sa may bahay. Pero ginawa nila ikinaliwa. Ayan guys, oh. Ganda na, oh. Okay. Alright. Napakaganda na. Patawid naman dito sa may Malagasang Boulevard. Ayan guys. Napakalapad na noon, no. Dati eh talagang grabe yung traffic dyan sa lugar na yon. Pero ngayon ay napakaganda na. Sa mga susunod ay 3 lanes na yon, 4 lanes.
Nice.
At may dudugtong na rin dito. Guys, nandito yung daan na sinasabi ko na tatagos doon sa dinaanan natin kanina na Nia Alapan Road. Yan. Ito yung magiging kalsada na magiging bypass road. Kung kayo ay pupunta ng Manila, galing dyan sa Malagasang Boulevard, kapag po ito ay natapos na, hindi na kayo dadaan dyan sa may lugar ng Bucandala Jollibee na yan. At ito na, itong lugar na ito guys. Yan. Kapag ka po ito ay natapos. Siyempre ito ay putol pa. Nakita nyo naman may harang doon. Dahil nga hindi naman tapos pa yung dulo na ito. Itong lugar na ito ay ayos na. Yan o, 2 lanes, 2 lanes, kabilaan. Kaya napakaganda ng project na ito. At mas maganda ito kapag lalong nabutas na papunta doon sa kabilang daanan. Ayan guys, ang lapad. At ang kagandahan pa dito, meron na siyang ano, dyan sa gitna talagang meron na siyang island na nakaporma na gagawin na. Ito guys. Dito lang sa may bandang dulo na ito, siguro hindi pa tapos yung mga pag-uusap nila. Hindi rin natin alam. Eh, meron kasing mga building din dito. Yan. At yung Alapan Road nga na ito, eh, hanggang dito lang sa may bakod na ito. Ayan guys, ito yung magiging tapat noong Nia Alapan Road na yon, na pagka na alis na po yan, yung mga bahay na yan, saka parang may simbahan eh, natatamaan siya. Ayan. Yan yung magiging isang magandang bypass road.
Nice.
Balik na tayo guys. Tingnan lang natin tong bypass road na ito ng Alapan. At napakaganda na, ano? Sana eh tumagos na yon. Yan. At balik na tayo dito. At sa paglabas nga natin na ito, sa daan na ito, ay ikutan lang natin ng konti yung rotonda dito o yung oval. Isang magandang oval dito sa may Malagasang Boulevard. At sa sunod, magkakaroon pa rin uli ng isang katulad na rotonda doon sa may open canal, malapit doon sa may ginawang McDo doon. O doon sa may malapit sa may Imus LTO. Yan. Diyan po gagawin yung isang rotonda. At magiging dalawang rotonda siya. At talaga namang maganda ang project na yan. Ito guys, ikutan lang natin ito. Itong rotonda na ito. Yan. Isang magandang pasyalan din ito ng iba eh, lalo na pagkahapon yung lugar na ito. At marami ring tumatambay dito sa may oval na ito. Yan. Ito guys, oh, yung rotonda na ito. Yan, sa gitna. Yun. Oh, napakaganda. Maraming mga nagpapasyal din dito guys pagkahapon. Kasi hindi na nga mainit. At kapag kagabi naman ay maliwanag din sa lugar na ito. Yan, ikot lang natin. Ikutin lang natin yung rotonda na yan. Pakabila. Yan. Isang ikot lang tayo guys. Isang paikot sa malaking rotonda na ito. At ito ngang rotonda na ito, eh syempre may gagawin pa rin namang kalsada dito sa may bandang kanan, papunta naman ng Calax na daan. Yan. Yan, lugar na yan guys. Yan. May kanan na yan. Yan. Papunta yan doon. O, maaaring yan yata yung dadaanan ng ano, kung tawagin ay BRT o Bus Rapid Transit. Yan siguro yung magiging daan niya. Yan. Hindi pa rin ako sigurado doon sa sinabi kong yon, pero parang yun lang yung naririnig ko. Hanggang dito na lang guys muna ang aking update sa lugar na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.